What's up mga kapatay gutom? So ito, nakauwi na nga tayo guys. So kalat-kalat ang ating mga gamit. No? So ayun na nga, bumili tayo ng bigas guys. Nag-stock na tayo ng mga bigas. Nag-stock tayo ng mga tubig. Yan. Tapos nga ito, yan yung mga pinapamili natin sa Dalis guys. So yan, namili tayo. So ito naman guys, yung mga dilata na mga pinagmibili natin. So yan, so nag-stock tayo ngayon ng mga dilata guys. Dahil kasi nga, so sana alam nyo guys kung ano yung mga mangyayari guys, di ba? No? So mag-ready na tayo guys ng mga dilata natin. So mag-ready tayo ng mga dilata natin guys. So tatanggalin ko muna tong salamin nito para may ayos natin ng husto yung mga ano natin guys. May pwede to sa yung biskwit na sa rep, di ba? Ito mga biskwit na ganito pwede sa rep. Kasi nga hindi na kasya guys, no? Ayan, oh, kita nyo naman loaded na loaded na dito. So yung mga bukas na mga biskwit, ilalagay na natin dun sa rep. No? Yung mga ibang biskwit guys. So hindi na nga kasi nga magkasya. So ilalagay lang dyan muna natin ilalagay yan. So ayan na nga guys, ito po yung mga ibang dilata na iaayos natin. No? So panoorin nyo yung una kong vlog guys. Yung vlog ko nung namili ako sa Dalis dito sa Pasig guys, no? Dali, Pasig. So guys, napakagandang mamili doon. Kompleto sila. Kaya lang talaga ang pinaka mabili sa Dali guys, yung yung ano guys, tawag dito, yung itlog nila talaga guys, laging sold out yung mga itlog. Grabe, maaga pa lang, ubos na kagad yung itlog nila doon. No, kasi sobrang mura guys ng isang tray nilang itlog doon ha. Nasa two seventy lang ata guys, o hindi lang, less than. Sobrang mura. So yan guys, ito yung mga sardines natin, yung mega sardines. Tapos tong ano, so iusog natin yung mga dilata natin guys. Yan yung mga century, century tuna. So yan. So guys, nag-i-stock tayo ng mga dilata dahil kasi in case na, di ba, emergency, kailanganin natin tong mga dilatan to. So, makukuha natin. Tapos yung suka pala nandun guys, nasa kaduluduluhan yung suka ko. Kailangan pala ilabas ko yung suka guys. Ano ba yan? Ayun yung sukang napakadami na stock dun. So lalabas ko muna guys yung suka. No, alisin muna natin yung suka. Teka lang. Kukuha ako ng tripod guys. Nahirapan na ako sa buhay ko. So guys, hindi pala pwedeng naka-tripod. Anak ng tipaklong.
No? So, yan na nga. Alisin muna natin. Dahil nga yung suka, nandun sa dulo. So, pag kinailangan natin yung suka, mahirapan tayong kunin yung suka. Dahil nandun nga siya sa kaduluduluhan. So, yan. So, nilabas natin yung isang suka na, isang katerbang suka. Dahil nga kasi guys, no, magtitimpla na tayo ng ano guys. Magtitimpla na tayo ng suka na merong mga bawang. Yan. So, inaayos natin yung ibang delats natin, mga delats. So, tingnan muna natin ang expiration. Expiration date is August twenty twenty-six, guys. So, matagal pa yung mga expiration ng mga dilata natin, guys. So, yan. Ako, ano ito? Hindi ko mabasa. Hindi ko mabasa expiration. twenty twenty-three ba to? Mahal, pakicheck nga to. Ito guys, yung ibang dilata ko, binili ko kasi yung iba, guys. Sa Dali sa Laguna. Yun.
Compare mo yung presyo kung
O yan, twenty twenty-six, guys. twenty twenty-six. So, yan nga, guys. No, ang dami pa natin, no, pambihira. Oh. So, lagay na natin dyan. Iayos natin ang buhay. Ayusin natin, guys. Kailangan maging maayos tayo sa lahat ng bagay. No, pagsama-samahin natin yung mga, ano guys, yung mga, ito, bumili ako ng Spanish sardines, guys. Spanish sardines ng family brand ng Dali. Spanish sardines, ang sarap niyan, guys, ngayong tag-ulan. Tapos, di ba, meron tayong ano. So, yan. To, easy, ka, easy open na siya, guys, ah. Di ba, lupit. So, yan, pagsama-samahin natin yung mga Spanish sardines, yung mga sardinas lang, yung mga tuna, plain na tuna, yung mga afritada na may mga flavor. Kailangan sama-sama sila, guys. Para hindi tayo malito, di ba? So, wag tayo magpakalito, guys. So, ayusin natin ang buhay natin. Okay? So, ganyan. Pinagsama-sama ko yung Spanish sardines. So, yan. So, yan. Naayos ko. Sama-sama yung Spanish sardines. Tapos, yung mega sardines, di ba? Para pagkakuha natin, hindi na tayo maligaw ng landas. Di ba? Kasi ang hirap nun eh. Magkakaligawan tayo, guys. So, hirap nun. So, yan, i-move lang natin hanggang dulo, pambihira.
So, ayan. Yung, spa, yung mega sardines na sardinas lang. So, ang sarap nito guys talaga. Tapos, bumili rin tayo ng mackerel. Pambira yan, oh. Grabe, oh. Grabe, may mackerel tayo guys. So, ayan. So, ayan na nga guys. So, maayos na siya. Sobrang ayos niya na guys. Ang ayos na ng ating mga canned goods. Yan. O, diba? Sama-sama. Tapos itong mackerel. So, inibilang natin yung mackerel. Ilan yung nabili natin? Dalawa lang ata, guys. Pambira, dalawang mackerel lang ang nabili natin. My goodness. Dalawa lang yung mackerel na nabili natin. Kasi ito pa pala ibang mega, guys, napunta sa dulo. Yung mega sardines na iba. So, parang hindi ako, ayun, meron pa. Ay, hindi. So, dalawa nga lang, guys, ang nabili natin na mackerel. Bakit nagkaganon? Guys. Guys, bakit? So, yan. Hanap ko baka meron pang, ayun, meron. Ay, hindi, ginataan palang tulingan to, guys. Mga tulingan, tulingan. So, sama-sama yung mga, ano, yan, oh. Merong ginataang tulingan. Diba? Tapos, ito nga. Sama-sama sila, guys, no? Pagsama-sama natin sila, guys, para umunlad tayo. Ayun, meron pa pala sa taas, eh. Ito pa pala yung mackerel, guys. Tatlo pala. So, tatlo pala yung nabili nating mackerel. Mega mackerel. So, yan. So, ganyan, diba? So, nakaganyan. O, tapos, so, ganyan. So, ayos na ayos na, guys. So, hanggang dulo, guys, maglagay tayo. O, yan. Tapos, lalagay pa natin tong ibang ano, guys. Yung ibang dilata. So, ayan, guys. Ayos na, diba? So, lalagay natin tong ibang apretada. Ah, ganyan, diba? Tapos, ito yung San Marino. Corn tuna. O, diba? So, yan, ganyan, guys. Naayos na natin. So, pangmalakasang ayusan na yan, guys. So, nag ay, marami palang mackerel. Ito pa pala, guys, eh. May mackerel pa pala, eh. Yun, nagkahiwalay-walay lang kasi. So, yan na nga, guys. Kaya kitang-kita nyo kung paano ako mag-ayos. Diba? Napaka-bonggacious na pag-aayos natin.
So, hayaan na muna natin sila sa dulo kasi nga ang dami pa nating ilalagay na luncheon meat pala, guys. So, I forgot, my goodness. So, yung mga luncheon meat na malalaki muna. Itong Shanghai, guys. Nakapanood nyo ba yung vlog ko sa Shanghai? Ha? Ito ang bumuhay sa atin, yung Shanghai luncheon meat na sa Laguna tayo. No? So, magbigay natin ng ano, importansya sa Shanghai luncheon meat, guys. Sa sobrang gutom natin sa Laguna, pambihira, yan ang ulam natin, di ba? So, pangmalakasan talaga itong mga ano natin. So, may nahanap pa ako yung red na ganito. So, saan napunta yung tunang red? Yung ganito, may isa pa akong binay. Ay, hindi yata. So, hayaan na natin siya. Tsaka na na, ay! Tsaka na natin siya hanapin, guys. So, ang dami natin kailangan unahin para hanapin natin yung boronggitos na yun. So, yun na nga, mga boronggitos. Nakikita nyo, ayos na ayos na. So, yan. So, itulak lang natin yung ibang dilata doon sa kaloob-looban, guys. No, itulak natin doon sa kaloob-looban. Yung mga dilata natin iba. So, yan. Tapos, meron pa tayo yung Pure Foods nga na luncheon meat, guys. No? So, ito yung Pure Foods, yung aking paboritong luncheon meat. So, yung corned beef, guys, ang hinahanap natin, guys. Yung corned beef na Pure Foods, guys. Guys, ito lang yung kaligayahan ko, yung corned beef na Pure Foods, no? Kailangan ilagay natin dito sa una, guys. No? Ito yung masarap na Pure Foods, guys, eh. So, meron pa pala tayong fruits dun, no? Meron tayong fruit cocktail. Guys, ilabas na natin yung ating fruit cocktail at palamigin na natin, guys. Nasa dulo yung fruit cocktail, guys. My goodness. Kailangan natin ng prutas sa ating pangangatawan kahit sa dilata man lang. Di ba makalamon tayo, guys? Mga patay gutom. Alam niyo yun. Alam niyo yun, mga patay gutom. Kailangan natin lamunin agad tong fruit cocktail. Di ba? Diyan magkakaalamanan eh, sa fruit cocktail na yan kung isasalba ba buhay natin. Pero marami ng mga century tuna na isalba tayo niyan, guys, no? Yung mga apretada. Kitang-kita nyo naman doon sa vlog ko, di ba, guys? Kung papanong, di ba? Kung papanong paglalamon ang ginawa natin dito sa mga dilata na to. Di ba? Tindi. Talagang ito yung ulam natin. Ito yung sumulba sa atin sa Laguna, guys. Itong mga ulam na to. Kung wala to, ewan ko na lang, guys. Tsaka yung, di ba? Ito yung pangmalakasan na to, guys. Ito yung sumalba sa atin, oh. Itong pambihirang tempura na to, guys, oh. Di ba? Pucha, chichirya na, ulam pa, sangka pa, guys. Putragis na tempura yan, di ba?
Pangmalakasan talaga. So, inaayos ko na naman, inuusog ko na naman sila, guys. Para lang akong siraulo dito, di ba? So, yeah, inusog na naman natin sila. So, pakita natin yung mega sardines na sumalba rin sa buhay natin ng umaga. Di ba? Nung umaga, di ba nag-mega sardines tayo, mga tropa pips? Di ba? Natandaan nyo ba yun, yung vlog ko? Panoorin nyo kasi yung vlog ko sa Laguna. Para hindi kayo natutulala dun sa mga pinagsasabi ko, di ba? Nalalaman nyo ang buong katotohanan sa mga pinagsasabi ko. Di ba? Dami nating mga pinagsamahan, no? Hindi nyo ako iniwan, mga tropa. No? Sa kakalamon ko ng mga chichirya. Inuulam natin ng chichirya. Hanggang sa dumating nga yung oras na, yun na nga guys, di ba nabenta ko na yung sasakyan ko. At nakalamon na ako ng matino guys, di ba? Sobrang payat ko nun guys, ang bihira. Sobrang payat ko nun. Kung makikita nyo lang yung katawan ko nun. Biruin mo ulam namin, chichirya. Saan ka pa? O, di ba? Ulam namin, chichirya guys eh. Kahit nga wala nga kaming ulam. So, yan na nga, nakita ko na nga. Di nga ako nagkamali guys. Eh, meron nga tayong Dali Tuna Flakes na nabili na kulay pula. Di ba? Hindi lang pala green ang binili natin. May kulay pula. Pambihira. So, ayan na. Patuloy na siyang umaayos guys ng ating lagayan ng mga delatang churma chenelin, no? So, ayun na nga. So, inaayos natin ulit. Nilalagay natin sa ilalim. So, ayan. Naayos na natin, guys. Naayos pa natin. So, ayan. Para magkasya yung mga dilata natin iba, guys. Churba Chenalyn, guys, no? Churba Chenalyn. Ang galing ko talaga mag-ayos, oh. Kita nyo, guys. I'm so magaling mag-ayos. God. My goodness. So, ayan, di ba? So, ayan, guys. Naayos na natin. Nandyan. Ayan. So, nag-iimbak nga tayo ng dilata, guys. Sasabihin ko na sa inyo ang dahilan kung bakit tayo nag-iimbak ng dilata. So, mayroon kasing kumakalat na balita, guys, sa Amerika. No, sa darating na October four and five. October four and five, guys, no, bubuksan na yung five G. Yung tinatawag nila na five G, guys, na makakaapekto sa atin yun, guys. So, hindi naman masama, guys, kung paniniwalaan natin yun, guys, no. So, gusto lang ng, gusto lang din nating mag-ready, guys. Diba? Gusto nating mag-ready kung mangyari man yun o hindi. Kung hindi mangyari, di okay lang, di ba? Kung mangyari, edi at least naka-ready tayo, guys, di ba?
Naka-ready tayo doon sa mga pwedeng maganap, no? So, yun. So, nagre-ready tayo guys kasi maraming ano, duma, maano guys eh. Masyadong maraming haka-haka talaga na lumalabas sa Amerika, sa mga news sa Amerika guys, na ano nga, yun nga na merong magaganap nga sa October. October four and five, no? So, hindi tayo magka, magka, magba-vlog no sa mga panahon na yon, four and five. So, hindi tayo makapag-vlog guys. So, kailangan nakapatay yung mga cellphone natin, yung mga ano natin, gadgets natin guys. Dahil kasi merong epekto kasi yun guys. So, so yun. So, yun na nga guys. So, ito na nga yung mga napamili namin. Tapos marami pa doon. Madami pa doon sa dulo guys. Sa ano, dito pa, ito pa. Tapos ito nga, ito, ang dami pa nito guys eh. Yan, yung mga ano, trash bag plastic, ganyan, sabon-sabon na to. So, yan, dami ko pa. So, ang sobrang dami ko pang liligpitin guys. Pasyal ko muna kayo dito guys. Ito yung luya ko. Grabe guys, so nagbulaklak na yung luya oh. Yung luya ko, sana tumubo na siya. So, ito nga, napabayaan yung mga halaman ko guys, yung lumipat kami sa Laguna. Sobrang pabaya. So, ngayon binubuhay ko sila unti-unti. Yan. So, yan na guys. Ito na, nakaayos na ako. Tapos, itong mixed pineapple, ipapalamigin natin. So, yan guys. So, medyo nakaayos na. So, yan. Ito po yung mga biscuit. Ganyan. Yan. So, medyo maluwag-luwag na. Tapos, ito na lang pancakes. Oh. Ay, naku, sira na yung lalagyan ko. Oh, grabe. So, tapos ito pa palang spaghetti, guys. Teka lang, ah. So, ayusin ko muna. Yung mga biskwit, ayusin natin. Oh. Tapos, lalagay ko yung spaghetti. Parang, ano, ay, ano ba yun? Kakabaksak-baksak. Ano ba nangyayari? Ano nangyayari sa planet Earth? So, ganyan. Ginaganyan ko yung ano. Ala! Grabe, oh. Nginatngat ng daga yung ano ko. Grabe, may nakapasok na daga dun. Grabe, sira ulo. Gunggong yun. Baka pati ito, nginatngat yung ano ko. So, soba. Ala ka! Pati yung soba ko nginatngat. Sira ulo naman talaga. Bobo yung daga. Diba? Akala naman niya makakagat na yung soba. Hindi naman siya isang damakmak na Congonizing, no? So, delikado yung mga biskwit natin, guys. Lalagay na lang natin siya sa loob ng ref. Delikado yung mga biskwit natin, guys. Ngangat-ngatin ng mga boronggitos, guys, no?
So, delikado siya, guys. So, yan. Sira ulo, sinayang yung ano ko. Sira ulo yung daga, no? So, buti na lang hinarangan ko yun, guys. Napakagunggong ng daga. Napakagunggong. Ay, Diyos ko, nagbabalak yung daga dun sa ano. Dito, sa sauce ng spaghetti, guys. Gunggong yun. Grabe, oh. Nagbabalak siya, guys. Sobrang nagbabalak siya. Aray! Sakit. O baka kinagat din tong rayom ko. Ako. Ay! So, yun na nga, guys. So, baranggitos yung daga. Masarap sampalin ng daga, guys. So, ito baka ngat-ngatin din niya yung pancake. Siguro lalagay ko na lang siya sa loob ng ref siguro. Kasi baka ngat-ngatin din eh. Maganda talaga, istante na talaga yung lagayan ko na ito. Hindi na yung ganito. Yung istante na. Kasi nasira kasi guys yung ano nito, yung pinaka ano niya. Yung nagkaroon ng crack tapos. Yun, ang hirap guys. So ito na nga guys, lalagay na lang natin sa ref guys.
Tinatali ang super.
Yung mga biskwit. Tumabi ka nga dyan, kalbo! Nagbablog ako.
Abihon lang.
So ang laki ng tiyan, oh. Nakita nyo? So yun na nga guys.
Hindi na daw pala.
Lalagay na lang natin sa ref tong mga to.
Ingatan mo.
Yung mga biskwit guys, sa loob na lang ng ref. Ito na lang guys, sa loob ng ref yung mga biskwit. Kasi binuburong gitos ng mga daga guys. No? So mga kapatay gutom, inaayos natin. Lalagay natin itong... Pati yung box ng chocolate! So ito. Yung Fudgee Barr. Tapos itong mga biskwit na ano guys, lagay na lang natin dito. Dahil kasi nga, inaano nga ng daga guys eh. Di ba? Binibwisit tayo ng daga. Bakit nila tayo binibwisit? Bakit? Binibwisit nila tayo. Ilagay lang natin yung mga biskwit dyan. Di ba? So yan, pasok na natin sa ref. Pero init guys, grabe. Basang-basa ako ng pawis. Oh. Nakakaligo ko lang, mas basang-basa yung mukha ko ng pawis. Ano bang ka-ingatan ko? So, lagay na natin. Ang hirap ipasok. My goodness.
So, yan, lagay na natin. Ayaw niyang umusog, guys. Ayaw umusog. So, yan na nga, guys. Ayan yung laman ng ref. Tapos, tong Choco Mucho. Dito na lang. Yan, ganyan. Ay, grabe ang init, guys. Sobrang init. So, yun na nga, guys. Ito na, tapos na. Natapos din ako, guys. Grabe. So, ito na ang aking vlog. Babu!